Guys, ako po si Diwata, ang baklang madalas mabugbog, pero ngayon may-ari na ng Diwata Pares Overload. Ayan, kung gusto niyo akong tikman, pumunta lang kayo dito sa Pasay City, dito, dito niyo lang ako makikita sa may Diokno Boulevard, landmark po natin ng Senate Building, Pasay.
At yan na nga, at dahil nga malayo ang Diwata Pares Overload ay doon na lang kami sa malapit sa amin dito sa Samar. At doon nga kami nakabili ng pares sa Butok Pinabacdao. At yan na nga, mayroon din silang mami. So yummy din ang kanilang pares. Hindi nga lang overload pero sulit naman ang eighty pesos mo dahil sa sarap ng pares nila. Ang kanilang pares naman ay pares lechon daw dahil, dahil yung kapartner ng sabaw ay lechon kawali. Crunchy, di ba? Pasintabi po sa aking pagkain dahil po ay nakatayo po lamang ko dyan dahil halatang gutom na gutom na po ang inyong lingkod. Nakakapagod din pala at nakakagutom ang maghapong magturo sa mga bata. Pero ini-enjoy ko lang dahil makaka-stress naman kung didibdibin mo, di ba? Thanks for watching!